Ganito na rin ba yung preno nyo? Sobrang lalim na kapag pumipreno ka. Kahit kakapalit nyo lang ng brake shoe. Ayan. Ayaw nang kumapit. Ito ang solusyon mga idol. Ayan. Una, buksan nyo lang dyan. Ayan. Oh, wala na talagang kapit yan. Ayan. Ito yung solusyon mga idol. Oh. Kumuha lang kayo ng steel cable mga idol. Oh. Yan. Sabay tanggalin nyo yung lock. Pagkatapos putulin nyo. Yung sakto lang din dun sa pinaka-hub ng brake shoe. Tali nyo lang dyan. Yan, paikot nyo lang. Yan. Sabay ibalik nyo yung brake shoe. Yun. Sigurado kakapit na yan mga idol. Yan oh. Matigas na. Sabay ibalik nyo lang. Yan. Oh, di ba? Oh. May preno na. Yun. Testing natin. Oh, goods na yan mga idol.